Good evening, mga inan. For today's video, magluluto tayo ng tinulang isda barilis, isdang barilis sa bukog. Ako ang parts na ako ang napalit. Then, start na ta magluto. Nagpainit na sad ko sa ato ang tubig. Yan, napit na po mubukal. Then, nahiwa na po to ang mga lamas. Ang ato ang kamunggay, ang ato ang gamit na gulay. Bukal naman ang ato ang ininit. Then, ilunod na to ang ato ang lamas. Kami isugop ron og sabaw. Balag tag-init sa amuang lugar ron. Then, add isda. Amo matingala to ko mga kasilinganan ha. Mag-add na ta pampalasa, asin. Butang mo ko gamay lang ato ang asin kinang magbutang mo ko daan og asin sa isda gud. Tama-tamaon para dili palat. Then paminta. Kabalo naman jud sa ko ah. Na mahilig talaga ako paminta. Then seasoning. MSG. Yan. Ato na pabukalon. Paon na to ning mga bula-bula. Mag-ata og ginisa mix, pangpalasa again. Then tama-tama na to di magparat karong lami iswig. Kung tama-tama ra to ang sabaw, then tikman. Then okay para sa ako. Okay naman ang ato ang isda, then maglunod na ta sa ato ang kamunggay og ang sibuyas dahon. Kamay kimbot na lang ni. Luto na ato ang tinulang isda. Wala nang ilunod na to ang ato ang kamunggay. Ayan. Kimbot-kimbot na lang, gamay kimbot. Luto na ato ang tinulang isda. Yan, luto na ang ato ang tinulang isda.